Halos hindi pa rin makapaniwala sila Xavier at Justin na si Divina pala ang tunay na ina ni Princess, at habang nag-uusap sila ay papaalis na naman ang kanyang lolo na padalas ng padalas ang paglabas nito ng bahay. Paliwanag ng kanyang lolo Julio ay titingnan niya ang lupang bibilhin. Hindi na rin nagduda pa itong si Xavier sa paliwanag ng kanyang lolo. Habang si Charlene ay hindi makapaniwala sa pangyayari kay Princess na ina nito ang walang kwenta at masamang babae na si Divina. At kung siya lamang ang masusunod ay ayaw niya papayag na si Princess ay kukunin ni Divina. Samantala si Mimi naman ay gustong pag-isipang mabuti ng kanyang ate Charlene ang pag-file ng annulment, lalo na naiipit ang kanyang anak na si Libby. Pero ayon kay Charlene, buo na ang kanyang pasya at kailangan niya ng kausapin itong si Attorney Adrian, at ang tungkol kay Libby ay parang tanggap na rin ang paghiwalay nila ng kanyang asawa o ang kanyang daddy dahil sinisisi pa nga lagi ni Libby si Charlene bilang hindi mabuting ina sa kanya. Ang hindi alam ni Charlene na iyon talaga ang plano ni Libby at Divina na paghiwalayin sila Raymond at Charlene para si Divina ang papasok sa buhay ni Raymond at mabuo ang pinapangarap nilang isang buong pamilya. Samantala sa pagka-hospital ni Dado ay kailangan ng malaking halaga sa operasyon para tanggalin ang bumarang dugo sa utak nito. At ang pagka-hospital ni Dado ay iyon ang ginamit ni Divina para makuha ang gusto na mapapayag si Princess na sumama sa kanya bilang ina niya umano at mapunan ang ilang taon na hindi nagawang obligasyon niya bilang ina ni Princess. In short, babayaran ni Divina lahat ng gastos ni Dado, pati na rin ang pagkuha ng tagapag-alaga basta sumama si Princess dito kay Divina. Pumayag naman itong si Princess para kay tatay niya Dado at gusto maranasan rin ni Princess ang pagkaroon ng pagmamahal ng tunay na ina. Pero lingid sa kaalaman ni Princess ay ang pagkuha ni Divina kay Princess ay gawing sobra pa sa City Jail ang buhay na ipalasap niya dito sa bata. Magagawa kaya ni Divina ang balak na pagmamalupit dito sa kay Princess? Si Lolo Julio kaya ang kumuha kay Lailani at kumupkop hanggang sa handa na itong harapin si Divina at isawalat sa lahat na si Princess ang totoong anak ni Charlene at si Libby naman ang anak ni Divina. Abangan na lang natin ang mga susunod na episode dito sa Prinsesa ng City Jail.